Mga guys, pupunta tayo doon kay La Angelica, mga guys, kasi ngayon ang nakatakdang araw ng pagbibinyag kay Kessy. Titingnan natin, mga guys, or mga kabindors, ang pagbibinyag. Masaksihan man lang natin. Titingnan rin natin kung nandyan si Idol Jojo Alvasan. Ngayon ang araw ng binyag ni Kessy. Tara, mga guys, samahan niyo ako. Hi, hello, good morning. Good morning, Long. Kessy. Good morning.
Di mainit dito, di mainit.
Ano, kumusta na, Kessy? Bilis ka muna. Nasaan si, ano, si Idol Jojo?
Ha? Nag-CR.
Ah, nag-CR. Ah, binyag mo ngayon, Kessy, ah.
Kaming tatlo.
No.
Kami tatlo.
Ah, kayo tatlo? Uy, sabay-sabay na. Ay, akala ko si Kessy lang. Tatlo pala kayo. Ano yan, Long? Handa? Ayos, ah. Ang daming handa nila, Kessy, ah. Saan simbahan, Long?
Amparo.
Ah, sa Amparo. Okay. Ang daming handa, ah. Pansit. Saka ito, ano-ano? Daming karne.
Si Bibi nga, palabasin mo muna din din. Mawatin mo muna si Bibi.
Nasaan sila, Angelica?
Simbahan.
Ah, nagpunta ngayon ng simbahan. Anong oras ang kanilang binyag? Ay, hindi mo pa alam.
Wala pa eh. Wala pa schedule yata yan.
Ay, i-schedule pa. Hindi, naka-schedule na nga ngayon eh. Ngayong araw eh.
Ninong. Di nakalista ang ninong doon, ninong.
Ay, hindi pa nakalista.
Oo.
Agoy. Iyan lang.
Ba't alikabok?
Wala ang mga pala.
Ito. Tulis.
Ah, itong maliit na bata, nabinyagan na yan.
Wala pa.
Wala pa rin?
Tagal pa.
Agoy.
Boss, morning.
Ay, good morning.
Nako, tinuruan ko si Angelica. Pinapunta ko sa simbahan yung pala eh. Mag-i-schedule ng binyag, hindi pa nga nakalista. Kailan ko pa sinasabi na, schedule mo, punta ka sa simbahan, hindi gano'n yung basta-basta nagpapabinyag ka, nakanganga ka sa simbahan. Paano ka ako hindi matuloy yung binyag? Pinapunta ko kasi pinasama ko tong ninang isa.
Ah, hindi pa.
Pinasundan ko kay Jojo ngayon.
Ay, hindi pa rin naka-schedule ngayong araw. Or ano?
Hindi.
Ay, patay tayo dyan.
Basta ang tinanong niya lang daw sa simbahan, ano oras ang binyag. Alas 10 lang daw. Yung pala, hindi pa mga nakapalista lahat. Pati yung bibinyagan.
Dapat nakalista yan kasi tulad ng akin, yung di ba yung tinulungan ko na mapabinyagan, pinalista ko yun. Talagang nakalista yun. Naka-schedule.
Tanga-tanga nga si Angelica, tanga.
Agoy.
Sinasabihan ko siya, ayaw makinig sa akin.
Bahoy.
Simula ng Huwebes, ngayon kagabi lang sila nag-uwian.
Agoy, agoy. Ay,
Sabi ko, schedule mo yan, punta mo sa simbahan. Oo, te. Oo, te.
paano ngayon yan?
Ay, pumunta sa simbahan ngayon, pinutusan ko. Sabi ko kay Kuya Jojo, sundan mo nga ito, Kuya Jojo doon. O, eto na.
Hmm.
Hello po.
Oh, good morning.
Good morning po.
Okay na, ma?
Ah.
Ah, ano na ang nangyari?
Okay na.
Ah,
Okay na nga!
Ah.
Okay na lahat.
Okay.
okay na.
Hindi ang mabinyagan si Angelo sa kasi Casey lang po kasi sa si ano yung
Oo.
Jinjin.
si Jinjin isabay na lang daw kay Angelo po.
Kaya nga, sabi, di ba sabi ko sa'yo, ikaw lang na mag-schedule
Yun ang isa.
Ah, bali ang bibinyagan niya yung dalawang tao lang, dalawang
eh.
Opo, opo.
bata.
Magkano binayaran niya?
Ah, okay.
Jin, di ka kasali, Jin!
Wala nang bayad yun. Ang nilista yung ninong sa kaninang lang. Wala nang bayad.
Pinasundan ko kayo kay Kuya Jojo ah.
Wala nang bayad.
Hindi kayo nagkita ni Idol?
Hindi po.
Kasi sumunod daw doon
Sabi ko, sundan kayo eh.
sa simbahan.
Di. Muwi pa yun.
Ah, umuwi pa.
Ay,
Jen, bata Jen. Ito yung bata Jen, ito Jen.
chat na lang niyo po si Sir Jojo na nandito na ako.
Na okay na.
Opo.
Hindi, daraan naman yan dito. Pagkuan.
Ah.
Daraan yan.
Tinawagan lang to kanina.
Oo.
Pinapunta dito ni Kuya Jojo.
Ah. Nako, ikapit mo na yan dyan.
Eh, wala pala yung isang bata. Iwan, dalawa. Bali dalawa ang maiiwan. Bali apat sila, no?
Si Jinjin.
Dalawa ang hindi na may sasama ngayon.
Ito lang dalawa siya. Sino-sino nilistan yung ninong?
Si Sir Jojo po sa kano, sa kakayo, sa si Joy.
Saka sino pa isa yung ninong?
Sir Arnold po. Yun ang nakalista doon.
Oh. Ah, okay.
Para ito, dinamay mo rin to eh.
Oh, dapat sinama mo na ako para maging ninong na rin.
Sinama mo na to eh.
Hindi ko naman rin alam na pupunta ba siya o hindi ba, siyempre.
Mm.
Kaya nga.
Di ba sa susunod may dalawa pa naman eh.
Busy kasi.
Di ba no? May dalawa pa naman na huli. Ilista muna ako doon na ninong sa dalawang huli.
Opo. Busy rin kayo po kasi sa ano eh.
Oh, busy nga eh.
Pupunta muna ako sa tungko. Mamaya, pagdating ko, kami magluluto niyan.
Oo naman siya. Ang oras, mabilis kaya ang oras. Dapat
Eh, hindi, bibili muna ako ng gaas niya eh. Nandun, tawag ng tawag eh.
Hmm.
<laughs> Dapat sinabi mo sa kanya na may partida dito.
Na ano? Sinabi ko nga, sandali lang,
<laughs>
Dapat sinabi mo na may <laughs> Dapat
bibilihan ko ng gaas. Hindi, kahit mauna na kayo daw, kami magluluto.
Oo, oo.
sinabi mo na may partida dito, mamayang hapon na lang tayo. <laughs>
Anong oras? Ano ba oras yung
Anong oras ang ano?
Hindi, mamaya pa punta niyo doon, maaga pa.
Angelica, anong oras ang binyag talaga?
Ano oras sa ka-schedule?
Yung final,
Alas 10 po.
Oh, alas 10 pala eh.
alas 10 pa. Okay.
Ano oras na ba?
O, ano pa lang, mag alas 9:30 pa lang.
Ha, 9:30 na?
Oo.
Opo, ma.
Ah, ano, 8, 8, 8:30.
Talaga to si Bossing.
<laughs> 8:30 pa lang.
Ah?
Oh, 9:30.
Oh, kita mo,
Kaya nga.
Oh, tapos pupunta ka pa doon.
9:30 ano.
Hindi, saglit lang yun.
Dapat sinabi mo sa kasama mo na may partida dito.
Hindi, di ko naman yan pagpapapaluin sa simbahan eh.
Mm.
Basta, importante, nakalista doon. At pagdating ko dito, sino magluluto dito?
Oh, kaya kailangan 'yon, may magluto dito.
Ay, ano ba yan?
Oo.
Tingnan dito si Lolo.
Hindi ba? Pinamili ni Kuya Jojo, oh. Eh, kaya niya ba lahat?
Ah.
Di pagdating ko, magluluto pa ako.
Oh, marami yan.
Yung pansit, aadobuhin, tinola, oh.
Marami yang lulutuin ng pansit. Kita mo yung karne, marami oh.
Ito, ang sabi ni Sir Jojo, gagawin.
Marami yung karne oh.
Hindi mo marunong magluto?
Ah, sige na. Ito, may tomato sauce. Ang sabi ni Sir, minudo daw ang minudo, may carrots, may tomato sauce.
Tomato sauce, oo.
Tapos yung patatas, yun ang minudo.
Mm.
Oh, sa baboy ba yan? Sa manok?
Baboy ba yung sinabi ni Sir?
Oh, tingnan mo ito nga, hindi bibinyagan, maganda eh.
Oh, teka lang.
Oh.
Oo nga, no.
Di ba?
<laughs>
Ito, hindi bibinyagan, maganda.
Special yan.
Oo.
Pang-special.
Proxy ka, sumama ka kay mama mo, proxy mo muna ako.
Ito yung huli si ano.
Proxy mo muna ako kay mama mo.
Huli si Mary Jane, huli.
Mary Jane.
Ito.
At saka itong maliit. Ah, okay, okay, sige.
Ay, Angelica, i-proxy mo muna ako sa anak mo.
Ano na naman mo?
Repolyo.
Ha? Pagkakailangan krusan yung mga inaanak. Krusan mo si ate mo, ay, mga ninang-ninang. Magkahawak ka ng kandila, ah.
Ano, Kisi? Kisi, magiging Kristiyano ka na.
I-proxy mo muna ako, ha?
Kasi bibinyagan ka na.
Bibili lang muna ako ng gasolina pagdating ko magluluto ako.
No?
Si Hana.
Sabihin mo kay Ate Joy mo, ha?
Kristiyano ka na.
Ano kasi ni Baby Apel?
Ay, ikaw, Angelica, baka hindi mo ako maintindihan.
Kristiyano ka na.
Kasi ang mga ninong-ninang maghahawak ng kandila. Ipa-proxy mo muna ako kay Jingjing.
Kasi.
Tapos pag sinabi, krusan mo yung mga inaanak mo. Yan, ganun ka. Yan, tanungin mo si ate mo.
Marunong ka yan?
Ganun, ha? Tuturuan kita. Pulbusan mo ng make-upan mo. Mamaya-maya lalakad na kayo. Dali pa, ali.
Oh, lalakad na nga tayo mamaya.
Ano mo? Pulbusan mo pati yung leg niyan.
Oo, oo, oo. Anuhan mo, pulbuhan mo. Kasi mamaya-maya ano na.
Maaga nga si Kuya Jojo nandito at pinaligo.
O, alas 8:11 pa lang. Ano pa, maaga pa.
Talaga, nakaka-nervous ka naman, bossing ka eh.
Kasi di ko makita yung oras natin, nasa ilalim eh.
O, sa susunod, Kese. Jingjing, sa susunod dito ninong mo ha. I-schedule ka namin sa susunod. Ito ang magiging ninong mo.
Oh, ako na ang ninong mo kasi nahuli kayo eh. Nakahabol pa.
Ano mo yan, make-upan mo yan.
Bubuli mo itong kan? Sibuyas?
Nandiyan na si Jojo.
Ayan, ang daming kuan ah. Sangkapan.
Hindi pa yung si Kuya Jojo.
Hindi, andyan na.
CR pa yan.
GR na, tapos na.
Ay, alas yan. Senyorito. Alas yan, alas yan.
Oh, idol, good morning.
Ay pala, magluluto eh.
Ayun, ang lulutuin.
Ayun mga kaibig. Sinama natin si Ate Gina para mag
Ano to?
menudo. Tapos yung isa diyan na mga maliliit ang hiwa pang saw sa pansit.
Oh, ito.
Oo.
Tapos,
Yan, tapos oo. Ay, wala palang atay.
Meron dyan? May nakita akong atay. Ayun.
Wala.
Ah, itong panghalo sa pansit.
Ha?
May panghalo sa pansit.
Pansit yan.
Hindi.
Agaw mo nga ako ng sigarilyo.
Ano bang parang isaw nga doon ihalo doon sa kwan?
Sa minudo? Wala planggana?
Oo, kasi walang atay. Ha?
Wala ka.
O kung nga yung planggana, wala bang kwan dyan, planggana? Para
Gimana?
kuwan na.
Na, yung hanapin mo dyan, di ba may planggana tayo?
Tagal na maliit. Hindi, maliit.
Ito, saan to?
Halika kasi,
Yung maliliit na yan.
Maliit na
samahan mo na ako.
Manok.
planggana, yung kulay puti.
Chicken curry.
Ah, okay.
Sapakin kita isa.
Oo.
Samahan mo muna ako ate.
Hanapin yung planggana dyan. Kulay puti, di ba asa?
Okay na to, kahit wala na to.
Oo, tara.
Yung planggana puti dyan, nasaan na?
Halo sa ano.
Yung binili ko.
Tapos pansit lang yan, Ate Gina.
Para saan po to? Minudo, teka.
Sa kuwan yan, sa minudo.
Chicken curry minudo?
Wala dito, ma.
Oo, chicken curry minudo.
Asan yung planggana?
Wala nga yun ko.
Ang tanong, saan pala magsasaing?
Alan.
Dito na lang oh, sa apoy.
Apa na yan? Kahoy na yan.
Eto yung bato oh, nasaan yung bato?
Yung planggana puti, nasaan na?
Ito, konti lang to.
Wala, ubos yan.
Ubos na yan.
<laughs>
Patay tayo dito, yung planggana puti, wala na lang.
Dalam tricycle mo.
Nandun sa bahay.
Ay, kasi nga ihatid mo sila sa kuwan.
Sa Amparo.
Oo. Ay, kukuha pa ako ng kuwan, magbayad. Isa na ako magbayad.
Sige, sige, kukunin ko.
Wala na naman yung
O, kunin mo.
Oo.
ito.
Kaysa naman sa magbayad pa tayo dito sa kukuha tayo ng babayaran, di sa'yo na. O, sige, kunin mo.
Sige, sige.
<laughs> Diba? Eh, sayang yung pera, mapunta pa sa iba.
Okay, okay. <laughs> Okay, okay.
No?
Ayan mga kabindors, ay sinamahan natin dito sila Kissy at saka si Angelica sa simbahan na ito upang masaksihan natin yung pagbibinyag kay Kissy at saka kay Angelo. Ayan mga kabindors, nandito kami. Ako lang ang pinasama ni Idol Jojo dito upang maihatid ko sila Kissy at Angelo, Angelica, saka yung mga ninang naririto mga kabindors. Ayan. Dito muna kami sa labas kasi hindi pa tapos ang pagmimisa ng pare. Kasi ang ano nito mga guys, ang pagbibinyag ay sa pagkatapos ng misa. Kaya ito, antay-antay muna kami dito sa medyo labas ng chapel na ito. Ayan. Sa wakas mga guys ay napabinyagan na rin si Kissy sa tulong ni Idol Jojoalvasan. Ito, nandito na kami sa loob at prepare na yung pagbibinyag. Kaya yan, abangan nyo mga guys yung pagbibinyag.
Ayan, naririto sila, nagtatambay muna. Dito na ito sa loob na ng chapel mga guys. Ayun si Kissy, oh. Papunta na doon sa may altar. Sa may ano ng pare. Pero ang ano dito mga guys ay ito na ang pinakahuli na sila ano. Pinakahuli na sila Kissy na bibinyagan. Kaya natagalan kami sa paghihintay. Kasi ang mga adults mga guys ay hinuhuli. Ayan, balik uli kami doon sa hulihan na upuan. Ayan, balik uli. Kasi ang ano mga adults ay huli daw na mabibinyagan. Yan, sa wakas natapos na rin ang mga batang-bata na binibinyagan. Mga sanggol talaga. Ayan. Ngayon naman ay isusunod na itong ano, isusunod na itong sila Casey at Angelo na mabinyagan ng pare. Kaya na ano kami, yung naantala kami.
Maglagay din ang tanda ng krus sa noo ng inyong inaanak. Hindi ko mga magulang, alam kung saan ang noo.
Lagay sa kanya ng krus. Hindi, iba naman yung panggawa.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang pagbasa sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Mga kapatid, tayo nagagalak at nagkatipon-tipon para sa pagdiriwang na ito para sa batang bibinyagan. Sa pasimula ng ating pagdiriwang sa sakramento ng binyag, mangyari lamang na ipahayag ang inyong layunin tungkol sa inyong pagbibinyagan. Bilang mga magulang ng batang ito, nais ba ninyo siya ay tumanggap ng sakramento ng binyag upang makiisa sa buhay ng Diyos at maging kaanib sa sambayanang Kristiyano?
Nalalaman ba ninyo na kalakip sa kahilingang ito ang pananagutan ng hubin ng inyong pagbibinyagan sa diwa ni Kristo? Kayo naman, mga ninong at ninang, nakahanda ba kayo tumulong sa mga magulang na akayin ang inyong inaanak sa pananampalataya? Bilang kinatawan ng sambayanang Kristiyano, ikinagagalak kong tanggapin ang inyong anak sa pamamagitan ng pagbuhos sa kanyang noo. Inaanyayahan ko rin kayo na puspusan ang taon ng inyong pagbibinyagan natapos po. May nagdala ng mga bata kay Jesus upang ipatong niya sa mga ito o turuan. At sila ay pinanalangin. Ngunit pinagalitan sila ng mga alagad. Sinabi ni Jesus, "Hayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata, huwag ninyo silang pababayaan, pagbawalan, sapagkat ang mga sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa muling pagkabuhay ng mga namatay at sa buhay na walang hanggan. Sa pananampalataya ng marangal at inyong gawad sa sakramento ng binyag, sa pamamagitan ni Jesu-Cristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen. Ikaw din, kuya.
Kaya mo? Angelo, ikaw ay aking binibinyagan sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
At sumainyo rin.
Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Congratulations!
Okay, dalawa dito. Picture, picture.
Oh, easy. Kristyana ka na. No, Angelo? Okay ah. Okay, okay. Tayo ay umuwi na. Tapos na ang binyag.
Thank you po.
Sakay na, sakay na, Kissy. Ayan mga kabindors ay uuwi na kami. Ayan si Kissy oh. Kristiana na si Kissy at saka si ano, si Angelo. Ikaw naman, hindi natuloy ang binyag mo ano. Eh di sa susunod yan na lang.
Opo, sabay po kami yung kapatid kong sanggol.
Ah, okay, okay.
Sabay
Eh, ako na lang ang ninong mo.
Ay, na lang po.
Sa susunod, oo. Opo. Sige, uwi na tayo, no? Bama lulong. Ninong, ninong.
Nonong tawag niya.
Oh, ninong yun, ninong.
Kain na kain.
Ayan mga guys, tapos na ang kainan. Pero marami pa rin natira ng mga ulam, oh.
Jing, ha, ikaw.
Ayan. Maraming natirang ulam. Talaga. Pati pansit, ang daming pansit, lolong ano. Grabe, isang ano pa, isang kawaling malaki.
Sabi mo sa loob na.
Tabi, tabi.
O, taas mo dito.
May mga hayop, kainin na.
Yan, shout out po sa mga viewer. Shout out kay Ma'am Iki ng Japan. Maraming salamat sa pahanda mo kay Kissy.
Okay, sir. Pagdating mo galing sa simbahan, ganyan ka.
Ayan.
Nagsimba pa naman tayo.
Pahingi si ate plastic. Nagagaling mo lang ng simbahan. Di ba
Oo nga, nagwinala na tuloy si Mary Jane.
Nandito ka, tapos magka-plastic.
Ano ba yan? Hindi tuloy nakakain ng maayos.
Bigyan mo, Angelo.
Dadasal tayo kagabi, di ba? Ganyan ka.
Ah, sige na po at uwi na po rin po ako, no? Maraming salamat sa inyong lahat dito.
Maraming salamat po.
Ayan, ayan.